Kumusta mga ka-breakaway? Andito na naman ako sa Mount Potosi. Unang bisikleta ko rito, paakyat. Sana magustuhan nyo to. Okay?
Yan, mga ka-breakaway. Kina, kinunanan ko na, kinunanan ko ng picture. Ang video pala, picture. Video. Yan. Ito yung pagbaba ko na, bumaba na ako. Doon, galing ako doon. Yan. Kita nyo, ang ganda na yung kalsada. Yan, mga ka-breakaway. Ang ganda na pala dito sa Potosi. Meron na silang bagong ano, yung sum, ah, summit ba to? Papunta ron, no? Hindi ako dumiretso eh. Nandun din yung fire department eh. Oh. Ganda na ngayon, oh. Tingnan mo. Huh? Ganda. Oh.
Namiss ko itong lugar nito. Almost uh, two years or one year and a half ang hindi kami nakabisikleta rito. Ang tagal ko rin, ano?
Yan.
For the first time ngayon, nakarating din ako.
Yan si Mama Bear.
Finally.
Ah, pinasyalan ko na itong ano, itong fire department dito sa fire station dito sa ano, sa Potosi, oh. Andito ngayon ako. Tagal ko nang hindi napasyalan to. Ang ganda. Namiss ko na yung lugar nito. Ay.
Kakadating ko lang. Yan. Pinahinga ko na yung bisikleta ko. At um, umikot-ikot ako ngayon. Titingin-tingin-tingin. Para mapahinga na siya.
Ito yung siya.
Garmin ko. Halos apat na oras akong nagbabike.
Okay.
Ngayon na uh, ito yung fifty-nine miles ng distance ng tinakbo ko.
Yan, nandito na ako. Kakadating ko lang.
Ito, andito na ako.
Time check. Time check. twelve fifty-one. Tanghali na. Mm, five fifty-one. Parang wala lang, parang bali wala lang. O, sige na. I-update ko na kayo pag uwi ko. Okay, bye-bye. Bye-bye na.